Hi guys, for today's video, ngaon ta. Almusal tayo. I eat toasted bread, sopas sa Bisaya, sawsaw sa kape. So, ang topic natin for today, na ako'y nakitaan guys sa newsfeed, gabii. Tunlon sa nato. Walang matigas na sopas sa mainit na kape. Ah, di ba? Higop gamay sa kape, then to be continue sa tong story. Pan guys, na ako nakita gahapon sa newsfeed o gabi eh. Ang gabi eh. Kay duha ka Pilipino, Pinay, mga babae, diri sa Kuwait City. Nag-abot sila, nakapang-abot sila. Di off siguro lang duha. Dayon, nang giaway. Kung nag-away sila, kay katong isa daw ka babae, di post sa social media, niya, nasakpan niya tong gapost sa iya, nakita niya. So, mga Ilongga sila guys, mga Ilongga. So, gisinggit tong isa. Hinggit tong isa nga, ali na rin, baga, pero mga Ilongga sila, ilang lingwahe. So, ang point na to guys, wala mo sa Pilipinas. Wala sad mo sa Bacolod or sa Iloilo para ipakita ninyo inyong kaisog dari dapita. Daghan kayong tao kay murag Friday. Friday to siya nahitabo. So usually pag Friday walay mga pasok ang mga kuan diri, mga tao diri sa Kuwait, kuan gani sila holiday para sa ilaha. Kung sa Pilipinas mao na Sabado sa ilaha. No. So mao to guys, nag kuan sila, nag gapang-abot sila, gaaway, gasininggitay, ga ga dinungugay. Daghan kay mga ibang lahi nakapalibot, di ba? Tapos daghan nalantaw. So ang atong kuan diri, ang ato ang point diri nga for today's video, adto mo sa place nga dili mo makaistorbo sa mga tao. Labaw sa tanan, himuon nato ang tanan nga mag-viral ta sa atong gibuhat nga maayo, dili ta mag-viral sa atong gibuhat nga di maayo. Pareha na namo diri sa Kuwait, namo diri sa sa lugar kung dili open ang mga tao sa mga ingana nga panghitabo, di ba? Tapos magsininggita mo diha, magkulamusay mo sa inyong dagway, magbinirahanay mo sa inyong buhok, nga daghang mga tao gal nang gilantaw, So wala ko kakuan kung unsay reason nganong ga nganong ga away to sila. Basta ang ingon atong babae nga isa, gipost daw siya sa social media, batot pa. Ayun. So dapat guys, atong ilugar ni atong kaisog, no. Pag uli niyo Pinas, didto mo maghusay, didto magbinugnuay. Nagbinugnuay pa gyud mo sa public place. Nya, mag puro Pilipino nakapalibot sa inyo ha. Naa pay nakapalibot nga ibang lahi. Nakapalibot pa ning mga uh, kalahi sa atong mga amo, sa atong mga employer. So ang ilang gina kuan adto, mga wala tay mga modo. No? Naa poy times dire nga nang giaway gihapon sa public place gihapon ang sa ilang giawayan. Ang lalaki nga way ligo. Hmm. Ang ilang giawayan, nag-ilog sila sa ibang lahi, I think Pakistan. Oh, nag-ilog sila. Mga dugay-dugay na to, pero this year gyapon, gabugno gyapon sila. Kay nang giilog sila sa usa ka lalaki nga way ligo. Diyos ko Ginoo. Nang giilog sila, dayon nagbinugnoay sila in public place gyapon. Nya unsay ending? Nilang duha wala gipili. Di ba? Diyos oy, mindset oy. Kung gabinuang na na siya, mangita na siya lain, makipatay pa ka ana niya. Pag sure ba? Okay ra mo mga te? Humaan na. Isog-isog ta no? Uli mong Pinas. <coughs> Dito mo pag wild. Ba? Kaon sa ta. Higop og kape. Tapos, nakaistorbo pa sila sa mga tao sa palibot. Usually, especially pag Friday. Ang mga tao ana, labi na pag oras na sa ilang prayer, hilom gyud na sila. Pray na. What if natunong kasi singgit mo diha nya nag-prayer, di ba? Prayer sila dari. Nya naay maka kuan sa inyo, di mapriso pa hinuon mong duha. Nangayabag mo. Kalami ba inyo pang kusnuton sa inyong giti.
So mao na guys, no. Butang nato sa kaisog ang atong kaisog ba, butang nato sa tua. Kay diri man gud susum taon ay. Kay samok-samok raman mo sa ilang palibot. Nya daghan kay nangagi kay gahuot-huot kay kuan lagi. Holiday. So daghan kay tao ga ana ba gatagbo-tagbo kay paingon didto na paingon dire. Tapos mukalit lang, hay! Oh, sus ko Ginoo. Ambot na lang basta saba kay silang duha. Ga bugno gyud sila. Mao na guys nga. No, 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 it's a no. X X X. Bad idea. <laughs> Di ba? Ang puli gipaabot na lang to niya molig Pinas dito niya luto ng buhok. Kay diri man gud. Whether siya sad-an or ikaw, if if makitaan mo sa mga pulis nga nag-away mo, kamong duha mo eh. <laughs> Dalon sa presinto ng mga priso non mo pila ka adlaw dito. May lagkuhaon mo sa inyong amo pagawson mo. Kay di mo pagawson, di wow. Nya, nang hasol-hasol din mo sa gobyerno. No, nya inyo hara mga binuhatan, no. Bastang paita. Ambot na lang. Kay daghan gyud sa pasaway. Mo na ang uban kasagara ma ma madamay kay makaingon man na sila ginani tanan Pilipino daring dapita. Ambot na lang. Kalami niyo bunalan og silhig tukog ay. So mao to guys for today's video, no, kay magbugnaw na akong kape, ako sa ning i-enjoy ang paghigop-higop sa akong kape.